Ayan mga pangga, mega love shoutout sa lahat dyan. Ang video for today ay kami po ay kakain ng tanghalian. Ay bumili lang po kami ng ulam sa labas. Ayan, meron po kami munggo ngayon. Kasi Friday ngayon. Ayan mga pangga, at meron ako dyang ano at chicken na menudo. At meron ako dyan na tilapia na tilapia na may gata. Yun mga pangga, tilapia na may gata. Ayan. Ayan mga pangga, ay kami po ay kakain na po kami ni Kylie at si Kuya Kidi. Ito yung kanin ni Kylie. Ito yung kanin ni Kidi. At yan yung ulam nila kasi hindi sila kumakain ng munggo. At hindi sila kumakain ng tilapia na ginataan mga pangga. Kaya ganun. Ay hanggang gabi na to yung ulam namin ngayon kasi ngayon ay ako lang kakain itong munggo at itong tilapia. Kaya hanggang gabi na yan, pati yung ulam na yan, hanggang gabi na din yan. Ayan. Yan mga panggay, kami ay nakatipid ngayon. Nakatipid kami ngayon ng ulam. Ay ulam namin ay one sixty lang po yan lahat mga pangga. O siya na, ano pa inaantay natin? Ay kami ay nagugutom na. Kaya kakain muna kami mga pangga. Thank you, thank you for watching. Bye-bye!